Morning everyone, good morning. Ayan, ipapakita ko sa inyo guys yung mga punla ko na talong. Ayan, at may tinanim na ako guys. Ipapakita ko sa inyo, mayroon pa akong mushroom. Ayan pala si Budingding. Ayan, si Budingding. Dinala ko dito kasi maraming damo. Ayan. So, ayan guys, ipapakita ko sa inyo para-paraan lang kung paano makapagtanim ng gulay. So, ang ganda ng tubo niya guys. Ayan. Yung nakalagay dyan na lupa guys, ano yan, mga tae ng kalabaw, baka, kambing, lupa. Kumbaga nakakompose na lupa yan guys. Ayan, syempre, ang may gawa niyan sa LER Mix. Ayan guys. So, ayan, ang lago-lago ng sili oh, guys. Para-paraan lang para paano makapagtanim ng gulay. Ayan siya. So, kahit anong klaseng pagtataniman, pwedeng gamitin. Mag-compost lang ng lupa. Ayan. So, ang ganda guys. Tapos, ini-sprayhan natin siya ng, ayan. So, ito guys, ginagamitan natin ng Grand Humus Plus. Ayan. Organic siya guys. So, ayan. Yan yung ginagamit natin dyan guys, pang spray. Ayan, kung makita nyo guys, ang tataba ng tanim ko. Ayan. O, diba? Pwedeng sako, pwedeng mga timba, lata, kung gusto nyo magtanim sa bakuran. Ito guys, napakaganda nito guys. Fertilizer siya. Ayan, pang spray. Yung kakao. So, ayan, itatanim pa natin yan sa bukid. Ayan. Marami pa yan guys. Kakao, ginagawang chocolate. Naman guys, yung aking tanim na sili. Mahaba siya. Ayan. Tapos, hindi siya maanghang. Ayan guys. Ayan. So, ang ganda ng bunga niya. Hindi siya maanghang, kaya ayan, nakakain sa mix. Ayan siya. Haba. So, ang haba ko guys. Ayan.
Hilaw pa ini, oh, kaya dili pa
Some are sunny and some are
Dito, ito, sa kabilang side ito, merong tubig din na hindi siya nawawala. Paliguan ng mga kalabaw. Malalim yan. Malalim. Merong karabaw. Diba?